Hi! Nandito kami sa Pangasinan kasi may hinahanap kaming lumang simbahan na sinasabing nung 1800 pa. Tara, samahan niyo kami!
Magandang umaga po. Dito po ba yung ano, yung cemetery na may simbahan sa loob? Na hindi natapos? Opo. Si nanay kausap ko.
May simbahan din dito sa yung ano, sementeryo ng munisipyo.
Yung hindi dito yon. Yung may parang dating unang panahon pa na 1896 na church, ginawa siyang simbahan pero hindi natuloy dahil sa Philippine Revolution.
Mga luma na rin yung
So hindi pa. Saan po yung pinakalumang sementeryo? Hindi po ito yon.
doon sa baba. Yung doon sa lampas ng ano doon sa
Ah, yung nauna doon? Ayun po ang mas luma. Ito po, ilang taon na tong cemetery na to?
ito matagal na rin ito, munisipyo.
Ah, pero mas nauna yon. Public cemetery to.
Public 'to.
Ayun pong doon.
Sa ano, sa kumbento.
Ah, so mas luma po yung ano doon.
Yun ata ang sinasabi nila.
Magandang umaga. Ah, so pwede pumasok naman doon.
Pwede po, pwede.
Ah, okay. Maraming salamat po. Maraming salamat. Hi kayo, hi. Ayan. Thank you. Ayan. So nilampasan na pala namin. Naku, paano tayo bababa? Yan ang bababaan.
Mhm.
Ah, interesting. Okay, let's go. Ayun na. Hindi ba yan yun? Ayan o, yung building na yan.
Asan? Ah, oo, yun nga.
Yan nga. Thank you. So, we're here to have a little adventure. Ako po si Angel Hazel with Wings. Ayan, ito si Sir Johannes. Nandito kami kasi sa Pampanga ngayon kasi, ay Pampanga, <laughs> Pangasinan. Samahan niyo kami, sir. Tignan niyo to ah. Ito ang niche that.
Pero ano na 'to, mga buto na 'yan.
Ah, so ito ang,
Oo, matagal na 'yan. Ito 'yan ang pinakamatagal na.
so pag ganito, tayo, pag ganito ang size, ibig sabihin buto na yan.
Mga ganyan. Buto na 'yan kasi luma na 'yan, eh.
Ah.
Ang bago yung makikita niyong mga ganyan, 'yan ang bago. Mga ano na.
Pero ang question ko tayo dito, paano yung, so this is owned by the government. So donation to. Hindi sila ang may-ari nitong mga to.
Hindi sa ano ata ito, eh, simbahan.
So hindi nga hindi sila, kung hindi sila,
May ano, may-ari.
You want you could do so you do you could you want.
Iba naman ang munisipyo, eh.
Ha?
Huwag niyo intindihin ito, pilipit ang dila nito.
Ah, pero ito, sino may-ari ng lote?
Katolik sa simbahan po 'to, eh.
Ayun, so nire-rent ng mga...
Hindi, lupa ata nila 'to.
Oo, pero kunyari ako, ire-rent ko lang sa kanila.
Oo. O kung
Hindi ko bibilhin yung lote. Parang nagre-rent lang ako ng ganon-ganon.
gano'n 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 din.
Ayun. 'Di ba?
Pero may years na ano hangganan.
Opo, opo.
Kung sakaling 5 years, 5 years.
Oo. Ayan. Naglalakad kami.
Komporme naman sa ano, eh.
Ang nilalakaran mismo namin yung may mga nakalibing sa ilalim.
Oo, dito po ang daan, oh. Ito, wala na pong daan diyan, oh.
Oh, 'di ba? So dito inilalagay kapag matagal na, buto, buto na lang.
Oo.
Kasi ang liliit na eh.
Hindi kasi yung walang pera, hukay.
Oo, opo.
Pero 'pag ano, may konting pera, ganyan. Pero 'pag medyo magaan ang pera, may marmol siya.
May marmol. Tapos kunyari may certain year, let's say 15, 20 years, tapos pwede nang kunin pag kinuha.
Oo.
Kunyari ako, ang tagal-tagal na nung lolo or lola, kukunin, tapos dito na siya ilalagay.
Puwede. Puwede niyong ilipat. Hindi, kahit na saan niyo ilagay yung sementeryo, kahit sa internal, puwede.
Ah, pero etong mga to, itong nasa, ibig sabihin, mas less ang budget nila.
Oo, konti lang ba oo.
Ang babayad.
Kasi maliit lang naman 'to, eh, na ano,
Mm.
hindi naman kalakihan masyado. Yun, aabot ng mahigit 10,000 na 'yan.
Pag mga nasa nicho.
Oo.
Pero bakit maliit ito?
Kasi ano, hukay po 'yan.
Bakit? So parang ito yung tombstone. Ito lang yung pangalan.
Oo, yung ano lang, oo.
Okay. So buto na lang ang nandito? Hindi.
Oh, buto na 'yan.
Lahat ng yan, buto na lang yan.
Hindi, may ipinalit na, oo, pero andun pa rin yung buto.
May bago.
Parang inilagay lang sa sako gano'n, kung anong makukuha nila, yun na.
Ah. Ah, okay. So ito yung tombstone nila dito ngayon.
Oo.
Ang liit. Pero ito pa rin, kay noon or luma, ito pa rin. So pag may pambayad ka na 10,000, yun, gano'n. Nandun ka sa, ang tawag dyan, apartment?
Yung nicho, nicho.
Condo. <laughs> Hindi ba condo, Tay?
Hindi po, yung kuwan lang.
<chuckles> O, nasa nicho.
Mm.
Pero pag, syempre, pag medyo less budget, dito rin siya.
Hindi, sa hukay lang. Ayan, apak-apakan siya.
Huhukayin lang siya. Pero wala siyang mga measurement. Unlike sa mga, ano, sa mga private na owned, privately owned na cemeteries, may measurement. O yan. Ilang taon na to?
Matagal na po 'to since
1800, 1896.
'yan, 'yan, ano 'yan.
O, di ba? Siyempre, nag-research kami.
Opo. Ito ang pinakaluma na sementeryo dito, eh. Wala nang iba.
Wow! O to, ito daw ang pinakalumang cemetery. Tapos upon our reading, upon our search, etong simbahan na to, this was built by Dominican curate na si Irazabal. O, di ba? I still remember the name. It's Irazabal. Ginawa niya tong church na to, 1800. Apparently, hindi natuloy, hindi siya natapos kasi nga because of the Philippine Revolution. Tay, anong ginagawa ngayon dito?
Ayun, dyan minimisa yung mga patay.
Ah, so ngayon, dito pa rin minimisahan ang mga patay.
Yan ang chapel niya.
Okay, sabi ni tatay, bago daw ilibing, dito dadalhin sa loob ng simbahan na to for the final viewing and final blessing. Ossuary ba to o sa cremains? May nagkikremate na po ba dito sa Pangasinan?
Ay, ano po yan? Yung oh, cremate.
Buto. Ah, cremate na.
Bata, pwede. Yung kapapanganak, pwede.
Ito mga to. So ito, tay, abo na to. Si Gabriela Sison.
Ay, ginawa yan.
Ay, hindi. Mga buto to.
Ginawa po yan nung ano eh, COVID. Bago lang yan.
Ah, talaga.
Parang ipinipipirin lang kasi karamihan ng COVID, cremate.
Ah, so parang, okay.
Parang ano, try lang yan na
Saan dito nagkikremate sa ano?
sa Dagupan.
Ah, Dagupan. So walang crematory dito sa Sual?
Wala po.
Ay, ano ba tayo?
Dagupan lang.
Alam.
Sa may internal.
Ah. So, ito yan. O, diba? Ito ang feeling. Ganito yung feeling nakakatakot. <laughs> Ganito yung feeling nakakatakot pag ang church ay 1800 na, tapos abandoned pa, tapos hindi na siya nagamit. Pero,
Matibay pa rin.
matibay. O, imagine ilang hundred, ilang 1800, 1896, 90, so almost 200 years.
Pati yung mga kahoy niya, yan pa rin ang dati.
O, diba? Ito pa rin daw, sabi ni Kuya. Sabi ni Tatay, ito pa rin daw yung dati. So, it's 100 200 years. 200 years na church. Ang hindi ko lang malaman ay, ano po ang nauna? Itong simbahan o itong sentimeryo?
Ang kulit! Ang kulit! Ang kulit! Ang kulit! Parehas na rin po, simbahan.
Sabay. So, nung ginawa yung simbahan, may sementeryo na din siya.
Parang ano lang, prepare lang yan siguro nung una. Pasamantala. Hanggang sa dumami, tsaka ginawa.
Okay. O, yun.
Binuo ng ano. Parang pasamantala lang na rotation niya.
Okay. Pero itong simbahan na to, active na rin siya.
Pero ito lang ang sementeryo na magmula noon, hindi masikip na daan. Hindi gaanong ano.
Nakikita nyo sa mga ibang sementeryo, kahit kas oo.
Oo, wala ka nang madaanan.
Oo, dito 'pag inilibing mo yung kuwan, hindi na mahirapan yung mga tao.
Maluwag. Kasi may daan siya.
Oo, kahit saan siya dumaan pwede.
Kasi flat nga naman. So,
Yun lang ang pinakamaluwang yung
oo, tsaka bago na siya eh. Maliit lang siya.
Maliit lang lang po hanggang diyan sa labas.
Pero oo, pero maganda siya kasi kakaiba.
Oh, tingnan niyo, oh, walang sikip.
Kaya nga maaliwalas, kung makikita niyo medyo as a public cemetery, medyo maaliwalas siya.
<chuckles> Oo.
Yung gitna ay,
Madadaanan lahat.
yeah, parang pinaano yun? Nagstay sila na ano, <laughs> hindi nila binago yung concept na yung gitna ay marble lang, ay yung mga tombstone lang yung makikita mo. Pero kakaiba yung tombstone dito kasi ang liliit, tingnan niyo to, oh.
Oo, 'yan.
'Di ba? Pag titingnan mo siya ng, para siyang yung normal na malalaking ganun, pero maliit lang. Dinesign siya ng parang tombstone talaga, ng nicho, pero maliit. So, ibig sabihin ito, ano po ang nasa ilalim niyan? May ano pa yan? May casket pa yan?
Wala na.
Ah, so na-exhume na to.
Wala na talagang ano na 'yan, durog na talaga 'yan.
Ah, okay. So, anong nangyari dito?
Hindi lang tinatanggal kasi alam niyo na yung mga magpag-anak, yung mga kuwan, hinanap pa nila yung mga ninuno.
Oh, pero may, ang tanong ko, may casket pa yan sa ilalim o wala na?
Wala na 'yan, hukay lang po 'yan. Wala, kahit yung kuwan kasi noon walang metal, eh, yung kuwan lang kahoy-kahoy lang, oo.
Ah, pero dyan na rin siya. Kumbaga, kahoy-kahoy lang. O yan, narinig niyo ba yon? Kasi nga, noong unang panahon, kahoy lang. So, ibig sabihin, kung ito ay nilibing ng let's say 75 years or 50, 75 years, 100 years, wala na rin. Hindi mo na rin makikita yung kahoy, yung mga caskets, yung mga kabaong.
Hindi katulad ng mga Muslim, 'pag bundok din, sa mga Muslim, mga Iranian, mga ano.
Sa Alaminos daw, pag mga Muslim, ang hukay, padiretsong baba. Pero pagbaba mo, walang casket.
Parang ganito rin. Wala, ano lang nakabalot na lang na kumot na puti, o yung kuwan nila, tapos ipapasok lang siya dun sa ano, sa gilid.
Nakabalot lang siya. Oo. Tapos, ipapasok siya sa gilid. So, parang nasa drawer.
Bubutasan yun, oo, nakatagilid siya.
Nakatagilid. Oh my God. Ang galing mo, Tay. Ang galing mo. So, bakit ganon? Bakit mga Muslim lang yun?
Kasi tradisyon nila wala namang ano, eh.
Hindi. Bakit pa ganon? Tas pa ganon?
Ala-ala hindi yun ang ano nila, eh, oo.
Nakasanayan. Baka maliit ang lote, no?
Hindi po, kasi, kahit sa ibang bansa dun din hinukay, opo.
Malaki din? Ganon din ang ginagawa. Uy, kailangan natin i-search yan.
Parehas din.
Alamin natin yan.
Dun
Ibababa siya. Ang hukay niya, pababang ganon. Hukayin pa rin. Yung tao pupunta sa baba.
hukay pa lang gano'n.
Tapos ibababa yung katawan. Pagkababa ng katawan, may butas dun, ipapasok dun yung ano.
Sa gilid. Sa gilid, sa side. Oo, sa gitna.
Oo, para siyang igaganon.
Ipapasok siya doon.
Hindi siya yun dun sa mismong hinukay. O, di ba? Ganon daw ang mga Muslim dito sa alam.
Pero kahit nung kuwan, may nangyari sa amin, Naabot namin ng 12:00 ng gabi, madaling araw.
Bakit?
Hindi nila mahukay yung kuwan nga kasi matigas.
Yung bato, ay yung lupa.
Oo. Nailibing namin yung patay 12:00 ng madaling araw. Oo.
Wow.
Kasi isang araw lang naman ang ano nila, eh, hindi naman ano, eh.
Oo, hindi pwede. Kasi nga ang Muslim, ayan, yung mga kapatid natin yan, hindi sila pwedeng umabot ng 24 hours.
Mm. Wala namang embalming na ano sila. Kaya
Ayun ang kanilang paniniwala, yun ang culture na ganun pa rin ang sinusunod nila dito sa bayan ng
ano, Alaminos yun.
Alaminos, dito sa Alaminos. So, ganon.
Pangasinan pa rin.
O, Pangasinan pa din.
Pangasinan pa rin.
But it's what they're doing. So, yun. So, eto, napadpad po kasi kami dito nung nag-search nga kami na dahil sa simbahan na yan, na nung 1800 pa, tas hindi natuloy.
Ay, opo. Oh, 'yan po. Wala na po.
So buhay pa rin siya, pero yun nga, buhay pa rin siya, hindi na siya itinuloy, pero ginagamit pa rin siya.
Buhay pa rin.
Kailan siya ginagamit? Kapag kunyari nagpapamisa, bago ilibing, pag may patay.
May 'pag may patay. Ano, 'pag may patay lang ang misa do'n sa simbahan. Dito lang 'pag ipupuntod na, yun na dadalhin mo na dadasalan diyan.
Tapos, dadalhin muna doon. Ah, di, oh, yun. So, ang misa ay sa simbahan, pero bago
Mm. Diyan po, pangalawang misa diyan po na dadasalan.
ilagay, ipuntod, or ilagay sa lupa, dun muna siya idadaan sa simbahan na yon.
Oo.
Ayun! Nakikita niyo ba yun?
Maliit lang.
Tinuturo-turo ko yun. Maliit na yun. Ako po si Angel Hazel with Wings.